Sa isang mahiwagang kabayanan, mayroon dito ang isang batang agila na may ngalan na Prins. Mahal na mahal nito ang kanyang ama, ngunit mayroon nga lang pagkatigas ng ulo. Kilalang kilala ito sa kanilang bayan sa pagiging makulit at matigas na ulong bata dahil sa mga pinanggagawa nitong paninira ng buhay ng iba. Isang araw, may nakita siyang bata na tumatakbo na mabilis at mukhang nagmamadali itong makapunta sa kanyang gustong puntahan.
Uy bata, tulungan nga kita. Hehehe.
Nagpatungo si Prins papunta sa bata at inilagay ang kanang paa sa harap ng tumatakbong bata.
Uy, ano ba yan? Ang sama mo namang manok ka!
Bastos, agila ako no? Hmm.
Habang lumilipad palayo si Prins, nakita niya ang bahay ni Manong James at sa harap nito ang kanyang hardin, punong-puno ng masasarap na mansanas at gulay.
Uy, ang sarap naman ng mga ito. Kunin ko nga lahat.
Kinuha ni Prins ang masasarap na gulay at mansanas at tuloy lumipad palayo hanggang sa napadpad ito sa kakahuyan na kung saan unay nakakatakot, ngunit natuklasan niya ang ganda na narito. Ngunit sa gitna ng lahat, may narinig itong boses.
Apo, maaari mo ba akong tulungan?
Kaya mo na yan, matanda ka na.
Sige na, Apo, at sumasakit na ang aking mga braso.
Hmm. Ayoko nga.
Mag-ingat ka, Prins, at baka lahat ng ayaw mong mangyari ay mangyari sa'yo.
Nang umuwi si Prins, nakita niya ang tatay niyang nakaupo.
Nak, saan ka galing? Bakit parang ang dami mong dala ngayon ah? Haha.
Ayos ka lang ba, Tay?
<laughs> Siyempre nak, ako pa. <laughs>
Hindi. Hindi ka ayos. Pag nagpatuloy to.
Kaya ko to anak. Alam na alam mo naman na hindi kita kayang iwanan, di ba? Haha. <laughs>
Nung natulog si Prins, siya ay nagkaroon ng panaginip.
Sa ikatlong araw, kung hindi ika'y magbago, lahat ng ginawa mong kasamaan sa kapwa mo hayop ay mas malaki ang kapalit sa iyong kapalaran.
Sino naman yun? Hindi ko kakilala. Ba't ko paniniwalaan?
Pinagpatuloy ni Prins ang pag-aapi sa kanyang mga kapwa nang ilang araw na lang nakalipas at paunti-unti ang araw na sinabi ng Diyosa sa kanyang panaginip.
Sino ka? Papaano ka nakapasok sa aming tahanan?
Ako ito, kaisa-isa mong anak.
Anak? Wala akong anak na isang uod. Kung sino ka man, lumayas ka sa aming tahanan.
Hinabol ito ng kanyang ama hanggang napadpad siya sa kagubatan kung saan nagsimula ang lahat.
Gagawin ko lahat para makabalik.
Natuklasan mo na ba ang lahat ng iyong pagkakamali?
Opo, aking pinagsisisihan lahat ng nagawa kong masama. Kaya kung maaari po, ibalik niyo na po ako sa dati kong anyo.
Maaari kitang ibalik sa dati mong anyo. Pero handa ka na bang ibigay ang iyong lahat para sa iyong anyo?
Opo, kahit ano, ibibigay ko at ako'y magbabago.
<laughs> Iyuko mo ang iyong ulo.
Isang malakas na ilaw ang nagpakita at ibinalik siya sa kanyang orihinal na anyo.
Alalahanin mo, nasa huli ang pagsisisi, Prins.
Hindi masyadong naunawaan nito ni Prins at nagpatungo siya sa kanilang tahanan nang nakita niya ang kanyang itay nakahiga sa kanyang kama, hindi na humihinga. Binasa ni Prins ang sulat na iniwan nito at sabi,
Minamahal kong anak, wala man dyan sa tabi mo, ngunit gagabayan kita kahit saan ka man magpunta. Alam ko na madami akong pagkukulang sa pagiging ama, at alam ko na madami din akong pagkakamali na nagawa. Pero nung isinilang ka ng iyong ina, ay ang pinaka masayang nangyari sa buhay ko. Kahit anong mangyari, huwag ka mawawalan ng pag-asa at kung may nagawa kang isang masama, gumawa ka ng sobrang daming kabutihan bilang kapalit sa nagawa mong masama. Wala man ako ngayon dyan, pero palagi mong tatandaan, anak, mahal na mahal ka ng iyong itay.
Huwag ka namang ngumiti pag umuubo ka.
Nung... Sino ka? Paano ka? Takbo! Takbo! Sino ka? Nakita niya dito. Binati niya ang ama. <laughs> Wait, nung...